Ayan po guys, ay maglalaro na po tayo ngayon ng Minecraft. So ayan po kasi yung nakita mo dun sa isa kong ex-recorder na video na naglaro lang kami ng Roblox. So ayan po, may ka-invite ako dun sa Roblox, si ano, si Lochi nineteen. So ayan po. So ngayon po guys ay hindi nyo ba nakikita sa Minecraft na to? So meron na rin po akong screen na kulay blue. So ganito siya, o ayan o, screen niya. Pati pero ano eh, hindi na maano yung pangalan ko. So ang pangalan ko na lang kasi skin skin ano two one three five five or so ayan po. Okay lang yan. Pati ito na rin, pero ito yung skin ko. So ayan po. So ngayon po guys ay maglalaro po ako ng server dun sa may The Hive Bedwars. So ayan po. So medyo ano, ang nakabasa dito sa baba. Wait lang, bakit ko pa na na-play to? X muna natin. So ang nakabasa po dito sa baba sa may kulay blue, highs, alam tayo to. High six times, thirty-two times. Ayun ang alam. So ngayon tala, tara, play na natin. So ang date na rin po ngayon, it's July two na. So ayan po, July two. So mga tatlong buwan na lang birthday ko na. So tara, play na natin. Simulan na natin. Huwag na natin patagalin to. So dito tayo sa may server. Nakabukas ba yung wifi? Server. Uh, hanapin natin dito yung The Hive. So kailangan ko talaga manalo dun sa Bedwars kasi may madaming kalaban dun na ibang naglalaro ng Minecraft. So tara. So tara, join na tayo. Join server. So hintay-hintay muna tayo kasi medyo matagal pa. Yung nakikita mo yan guys, ayan yung M B storage yan. And downloading packs ang nakabasa. Kasi ang pangalan ko dito sa Minecraft kaganina, Dave the Angel lang eh. Pero ngayon skin skin na. So tara. Ang tagal, medyo maghintay muna tayo. Kasi hininaan ko na yung boses ko eh. Kasi may natutulog na dito sa kwarto. Kasi ang oras na natin alauna na. Wait, wait. one twenty-four. Ayan. So medyo matagal. Hintay-hintay lang muna tayo. Kasi ito, ito kasi may storage yan eh.
So tara, post na muna natin ex-recorder natin. Ayan na ang nakabasa Hive. Ayan, so tara, ito na. Join na tayo. Ayan, nandito na tayo sa, sa may server. Ayan, nandito na tayo sa The Hive. Ayan po yung nakikita mo sila. May mga skin sila. Ala, nakaharap sa akin. Ito, skin ko. Ayan, nag-respawn ako dito sa may kulay dilaw na yan. Wait, wait, napindot ko. Wait lang. Ayan po. So ngayon po guys, eh, bakit kaya sa akin nakaharap to? Ayan. Ayusin na natin ito. Okay. Ay, ala, ito pala yung pangalan ko. Dave the Angel. Hala, bakit kasi yung nakita ko dun sa ano, sa ano yung pagpi-play pa lang natin, ang pangalan skin skin. Bakit naging ganito, Dave? Ito yung pangalan ko, Dave the Angel. Hala. So okay lang yan, tara. Simulan na natin. Natin. Ito ko yung nakaano lang. Hanapin natin dito yan. Ito, ito. First person. Tara. Simulan natin. Daming player dito. So tara, simulan na natin. So ito yung ano, yung awak-awak ko. Hindi nyo nakita yung awak-awak ko. So ito yung papunta dun. Tara, laruin na natin yung The Hive. Pipiliin natin. Bedwars, Skywars, or Skywars Kit. Dito na lang, Bedwars na lang tayo. Hintay-hintay muna tayo. Ayan na, naglalaro na ako. So kailangan ko talaga galingan. Ayan, diba? Hindi nyo nakikita mga iba-iba yung mga skin nila dito. Pero yung isa naman is Steve. Ayan. Ito na lang. Ay, iba ito tayo. Anong gusto natin dito? Ayan. Ay, dito na lang tayo sa solo no teams. Sa solo no teams ba tayo? Tara na, simula na, simula na tayo, simula. Tara. Ito parkour to, parkour. Ala, nahulog ako.
Simula na. Wala, nahulog na naman ako sa twenty seconds. Ang nakabasa ay starting game in sixteen seconds. Tara, kailangan natin mag-parkour. Ala, nahulog na naman ako. Kaya hindi pa ako marunong mag-parkour dito kasi dati lang ako naggagawa ng parkour. Ayan na, simulan na. Ayan na, ayan na. Ito pala yung bilihan ng mga ano, ng dito buy items. Tara. Ay, wala pa pala tayo. Ay, kulang-kulang. Ala, bilisan na natin, baka sugurin na tayo ng kalaban. Bilisan na natin. Ay, kulang pa. Eight minutes na yan.